Yung good morning mga Lodi. So lakad kami ni Mrs. papunta dyan sa labas. So dahil hindi pa rin tumitigil, masama pa rin ang tiyan natin. Magpapa-check up na tayo para ma-resetahan tayo ng tamang gamot. So yung self-medication natin, hindi umuubra. Yung pahinga hindi umuubra. So kailangan na natin, kasi 3 araw na, kailangan natin talagang magpareseta. Okay, alright. So lalakad na kami. So sabi ni Miss magmotor. So pero lakad lang kami para ma-exercise din ang mga tuhod natin. So malapit lang naman, dito lang sa aming subdivision to. Yun. Alright. So dahil ano kailangan natin magpatingin dahil tuwing mag-i-intake tayo ng pagkain, dumudumi tayo. Yun, alright. Samahan ako ni Commander in Chief. Okay, alright. Sa mga bumabakbak dyan na mga lodi, so ingat-ingat. Baon kayo ng tubig. Tsaka ride safe, drive safe, keep safe. Alright, mahirap magkasakit. Hindi tayo makapagtrabaho. So 2 araw na, Monday tsaka Tuesday. Ang Sunday pinahinga natin, kala natin Monday kaya na natin eh. Tapos Tuesday kala ko kaya ko na rin uli. So hindi, pagbangon natin kanina tuloy-tuloy na naman. 3 times tayong walang tigil sa CR. Alright. Tapos bago tayo umalis, 2 times uli. So hindi na normal. Yun. Alright, so tingnan natin, papareseta tayo. Patingin tayo, baka mamaya uwi tayo tapos magdadala tayo ng stool para i-check. Alright, tingnan natin. Alright, good morning. Yun mga lodi, so umuwi muna tayo. Kailangan pala natin magdala ng stool. So kailangan magpa-check pa tayo ng ating dumi muna bago tayo ma-check up, maresetahan. Okay, alright. So umuwi muna kami ni Mrs. So antayin natin <clears throat> dumumi tayo. Nanghingi na kami ng lalagyan ng dumi. Okay, alright. So antayin natin. So ngayon, ayun, parang ayaw naman akong dumumi.
Ay nako. Alright. So, kanina dumi tayo na dumi ng umaga. Ngayon ayaw naman. Antayin natin. Tapos mga alas 11, alas 12 naman daw. Okay pa. <clears throat> Okay. Okay, alright. Tingnan natin kung anong mga kaganapan ngayon. Alright. Yung mga lodi, so nakatulog na tayo lahat. Nagising na tayo. No, ngayon kumakain tayo. Ang natin eh, sinabawang malunggay na may sardinas. Pero di pa naman tayo nadudumi. Mula kanina. Yung nadumi tayo kaninang maaga bago tayo magpa-check up, parang ayaw. So hindi pa rin tayo nagpapa-check up ngayon kasi wala pa tayong stool. So yun. Tingnan natin mga lodi. Alright. So keep safe, ride safe, drive safe. Diyan sa mga biyahe. So napakainit. So kailangan natin magdala ng sariling tubig. So kung hindi, huwag kayo iinom ng basta-basta sa labas ng tubig. So bibili kayo sa mga convenience store. Alright. Yon mga lodi, so nandito kami sa Mercury. Bumibili lang si Mrs. nung gamot natin. Siguro hindi natin mabibili lahat yon. Partial muna. So sa isang araw na lang uli natin bibili yung iba kasi masyado marami. So konti lang yung budget na dala-dala ni Mrs. Okay, alright. So nandito tayo sa Walter Mart 13 Martires. Matagal pa. Ay, inaantay na lang, bayad na. Yun, alright. Tapos dire-diretso na tayo sa bahay para makainom ng gamot. Alright. So, alright mga lodi. So nandito na tayo sa bahay. So syempre, inom na tayo ng gamot. Kainom na tayo. Tsaka yung parang tube na yung gamot na reseta ni Doc, inom natin. Tapos ito ang ininom natin ngayon, no? Yung Viva Light. Viva Light Plus. So gamot din to kasi sa mga sinisikmura at saka nagdudumi. So ano siya, para lang talaga siyang juice kasi flavored siya, orange flavored. Alright. So gagamitin natin yung mga panahon na ito pagpahinga kasi titingnan natin mga lodi, baka bukas kaya naman natin ang bumiyahe. Pero may papa-schedule pa tayo pala. Yung ating Chem 6 kailangan daw sabi ni doktor. Alright. Yung creatinine natin.
Alright. So, keep safe, ride safe. So, ano ba ngayon? So, yun, ingat-ingat pala mga lodi dyan sa Manila kasi ngayon nagaganap yung ano, ang alam ko, translasyon ng Black Nazarene. So, expected na natin na matraffic. So, keep calm. Alright. So, di rin tayo nakapanood ng balita. So, hindi ako nagbubukas ng TV. Yan o. So, YouTube lang tayo sa ating cellphone. Alright. So, hapon na din. So, kahit papaano nabawasan na yung pagbisita natin sa CR. So, mula kaninang umaga, tanghali, once lang tayo yung sa stool natin. Lumabas tayo ng alas 9, nasundan tayo launa. Tayo nakapag-CR yung sa stool natin. Kaya tayo nakapag clinic. Kasi kailangan yung stool na ipano muna bago tayo maresetahan, ipa-test sa ating poops. Okay, alright. So, tuloy-tuloy na to. Pagaling na to. So, hopefully bukas medyo okay na. Tsaka nagpareseta na rin tayo ng ating maintenance. Kasi masyado mataasan nating <clears throat> blood pressure. So, 168 over 120. So, masyado talaga mataas. Alright, kung dati kasi ang alam ko nagwa 140, 110 or 140, 100 ako. So, okay, okay pa yun. So, kanina 168, 120. So, hindi naman tayo pagod. Alright. Yun mga lodi, so tapos lang natin mag-snack o merienda. So, ito na naman ginagawa natin, pahinga, manood ng TV. Okay, alright. So, pinakikiramdaman ko yung sarili ko ngayon. Medyo umu-okay na kaysa kahapon. So, hopefully bukas, January 10, makabiyahe na tayo. Okay na. Alright. So, hindi naman ako time to time pumapasok ng banyo, ng CR. So, okay na. So, keep safe, ride safe mga lodi. So, samantalahin ko na to. Dito na lang natin tapusin to. So, salamat sa Diyos. Naging okay na rin ang lahat. Peace. I'm out.